Trekking, camping, swimming, boating at marami pang ibang pwedeng gawin. Ito ang bagong bukas na atraksyon ngayon sa hilagang kanluran ng Cagayan. Ang Mingay Beach ng bayan ng Santa Praxedes. Tinaguriang Greenest Garden of the North ang bayan na ito dahil sa taglay nitong bulubunduking topografiya na kumukonekta sa probinsya ng Ilocos Norte at Apayao. Ang Santa Praxedes ang pinakadulong bahagi ng Cagayan sa kanluran, ngunit nagtataglay ito ng kakaibang ganda lalo na sa kanyang coastal area. At isa na rito ang Mingay Beach sa Barangay San Juan. Mararating mo ito ng 30 minutes downhill trek mula sa jump off point o di kaya naman 30 minutes boating mula sa Barangay Tagat ng bayan ng Claveria. At kamakailan lang, ang cove na ito ay binuksan na para sa mga nais magpahinga at mag-overnight. Nagpatayo ang LGU ng 3 teepee houses na may kumpletong basic amenities tulad ng beddings at banyo sa loob.
Ang nakatutuwa rito, solar-equipped ang mga teepee houses at may generator alternative tuwing gabi para mabigyan ng liwanag naman ang camping area.
At para naman sa mga nais ng camping option, mayroong separate area na maaaring pagpatayuan ng tent. Mayroong picnic tables, swings, at ang isa sa pinaka-highlight ng pagpunta mo rito, ang boating tour. Sa halagang 1,500 pesos sa bawat limang katao, maaari nyo nang mapuntahan ang iba't ibang cove ng Santa Praxedes tulad na lang ng Nanaplaan Beach, Kimmansir Beach, Salsalaysay, at mga talong bumabagsak mismo sa dagat. Maliban dyan, mamangha ka sa mga naglalakihang rock formations na inyong madadaanan. Sa lugar na to, wala kang ibang iisipin kundi magpahinga, makisalamuha at namnamin ang bawat segundo na ikaw ay malaya, kasama ang simoy ng hangin, ang payapa ng dagat, ang init ng araw, at ang luntiang kabundukan. Kung coastal beauty ang pinag-uusapan, walang duda na ang bayang ito talagang lalaban. Kung naghahanap ka ng lugar na walang signal, walang Facebook, walang internet, ang ganda ni Mingay, ikaw na lang ang inaantay.